Magandang araw sa inyong lahat. Sa Department of Trade and Industry, patuloy naming sinusulong ang pag-angat ng negosyong Pilipino. Sabay ng ating pag-unlad, hindi namin nalilimutan ang mahalagang ambag ng mahigit sa isang milyong sari-sari store na pinagkukunan ng pang-araw-araw na pangangailangan ng ating mga mamamayan. Sa pag-unlad ng bayan, kasama ang mga sari-sari store na may mahalagang papel sa ekonomiya. Kaya naman, inilunsad ng D T I ang isang bagong programa na makakatulong sa pag-asenso ng ating mga tindahan. Ito ang Tindahan Mo, i-Level Up Mo, isang programa na mag-a-upgrade ng inyong tindahan sa pamamagitan ng digitalisasyon at makabagong sistema ng pagbebenta. Sa programang ito, matutulungan namin kayong matuto ng mga digital tools, pati na rin ang mga kaalaman at sustainable practices na makakatulong sa inyong negosyo. Ginagawa ng D T I ang programang ito upang ang inyong tindahan ay maging matatag, mas malago at handang makipagsabayan sa modernong ekonomiya tungo sa bagong Pilipinas. Kaya samahan niyo kami, halina at i-level up na ang inyong mga tindahan.